Hi guys, uh, kumusta kayo, no? So, etong topic natin ngayon regarding to sa latest na nangyayari sa prop firm, no, especially sa My Forex Funds, no. So, recently yung My Forex Funds na shutdown sila, no, ng Canada at saka U S na regulators, no. Ang nangyari noon, hindi naman dahil sa the way yung business model nila. Kasi kung titingnan mo, halos lahat ng prop firms, pare-parehas naman talaga yung business model nila. Kumbaga, merong retail traders na magbabayad ng registration, which is normally, pagdating sa registration, kung ilan yung goal mo na target funded na account, normally, nag-average lang yun ng one percent, no? Halimbawa, ang target mo na, na capital is, uh, ten K. So, one percent ng ten K, which is mga nasa one hundred dollars. Plus or minus lang yan. Every, depende kung anong prop firm. No, kung halimbawa, one hundred K capital ang target mo na, na funded na account, so one percent ng one hundred K, which is, uh, one thousand. Pero meron pang mas mababa, meron mga five hundred dollars lang, no? So plus or minus lang din yan. So yun yung nagiging, uh, kalakaran, no?